Ayan guys, good morning, good morning. Andito tayo ngayon sa lugar na Makaiban ulit. So, bibili tayo nito ng tilapia. Uh, susubukan din namin manghuli ng tilapia rito. Uh, tulay ng Makaiban. Ito guys, uh, bago kami lulusong doon sa tubig, uh, may nagtitinda dito sa gilid-gilid. Uh, bibili muna kami. Kasi ba, hindi kami sigurado kung makahuli ba kami kagad-agad. Pero mas mainam na rin na bumili na muna kami ng tilapia. Okay, bago tayo magtuloy-tuloy sa ating video, at papadaan mo kayo sa aking YouTube channel, please subscribe YouTube channel. Huwag niyo kalimutan na mag-like at paki-share. Pindutin na rin guys ang notification bell para update kayo sa tuwing upload tayo ng mga video. Okay, huwag natin patatagalin at start na tayo. Bili muna, bili muna tayo ng ano, tilapia. Tandaan dito. Isa na yun dun, wala na. Ito ba yun?
Ito yun, oh.
Ah, ito na ba yun?
Ah, kaya mo na ba, mas?
Ah.
Ay, sandaan na.
Mga sandaan.
Tandaan yan.
<laughs> Sandaan. Ah, sige, bigyan nyo kami dyan.
Isa laki yan.
Ah, so, dalawang daan to guys. Sa dami-dami niya, no? Sulit na.
Binili na?
Oh, dito yan.
Ah, boss, tara.
Oh, sige, sige. Pag, uh, pagsamahin nyo na.
Kunin nga eh, Bon!
Patita. O, dyan mo to.
Sige, sige. Ayan guys, halagang isang daan na yan. Isang tray na yan. So, isang tray ulit. So, so two hundred. Ayan, ang mga buhay na buhay.
Buhay na buhay.
Saan ka pa? Sa two hundred, isang plastic na pala to.
Ang dami.
Sulit na, sulit. Ayan.
Mabubos na nga, eh, parang wala na.
Ayan, mga idol. Oh. Halagang two hundred, isang plastic na. Okay, thank you, thank you.
Wala ka dyan? Wala na?
Ilagay na natin ito sa motor. Ay, ito yung lagayan natin. Yung ano, lagay natin sa lagayan. Ibabad natin ito sa tubig, oh. Kasi pupunta pa kami doon sa tubig. Maglilibang-libang muna kami. May mahuli ba kami o wala. Minsan guys, dito, punong-puno dito sa nagtitinda ng mga ano tawag dito, tilapia. Ayan, si Pogi. Pogi, ano yung luya mo na yan?
Puto ba ito? Dito na lang yan.
Hindi itong luya, ano yan, sampu isa? Ah, ganun ba? Ito tulad nito, sampu ba ito?
Pwede ako yan, pwede.
Ah, <laughs> pwede ba?
Kuya, kuya, parang
Ang dami na eh. Eh, manguhuli pa kami. Ah, susubukan pa namin manghuli, be.
Ayan mga idol. So madalang na lang din dito ang nanguhuli. At subukan namin na manlambat kung may madali ba kami dito. Kasi medyo maagos eh. Medyo maagos. Nakabili na ako bossing eh. Doon na, nakabili na ako sa bata. Dalawa. Ito guys, so nakatira yung kaibigan ko si Tirang Bisaya. Ewan ko lang kung saan na ba yun. At uh, hindi ko pala na-chat. Ah, nandito pala kami. Mamaya i-chat-chat ko. Kasi silang nakakalam dito guys kung saan dito yung magandang paglalambatan. So, malabong malabo pa yung tubig oh. Malakas pa yung agos. Siguro mo, susubukan namin doon manlambat sa part na yun. Sa malayo may kawayan nandun. Makapupunta kami ron. Ayan guys, yung mga isda dito, halaga isang daan lang. So nakabili na kami. Ayan, isang tumpok, sulit na. Ayan mga idol, mapadaan mo kayo sa aking YouTube channel. Huwag niyo naman kalimutan na mag-iwan ng bakas. Pa-subscribe naman. At konting-konting tiis na lang po, maabot na natin yung watch hour. three hundred plus na lang kailangan ko para maabot na natin yung watch hour. Sana uh, patuloy na panonood nyo sa aming content at magustuhan nyo sana ginagawa namin na mga video. Okay, antabayanan nyo lang mga idol. At lulusong kami sa tubig, dadalhin muna namin doon para may babad yan doon. Ayan guys, at papunta tayo doon sa ano, kabilang site. Kasi dito may mga nangingisda, doon naman kami sa kabila. At ito pala guys, ilang araw lang, lilinaw na yung tubig dito. Kaya yung iba, pag uh, walang gawa, dito na mamasyal, nanguhuli ng isda. So, hanap na kami ng pwesto. Hindi ko lang na-chat si kaibigan ko na Tirang Bisaya Vlog. Ah, sana wag niyo man kalimutan suportahan yung kanyang YouTube channel at yung YouTube channel din namin. Para kung sakali man po mamonetize tayo, konting-konti na lang po, mamonetize na po tayo. Makakatulong naman po tayo sa iba na nangangailangan. Kung sakali eh, papalarin po tayo na makakasahod na.
Ayan. Andito kami sa may bandang baba. Kawayanan. Meron dito nang uhuli. Ng isda din. Ang ganda dito. Ah. Ayan guys, oh. Ah, ang dadala. Biyaya ng kalikasan pagka bumaha. Uh, hindi man. Ang isda dito guys, tuloy-tuloy. Kaya swerte sa mga taga rito. Ayan guys, andito kami ngayon sa riprap. Sa bandang taas naman ito ng tulay. So nandito kami ngayon mag manlalambat. Ah, siyempre kasama ko pamangkin ko, siyang master sa pangayod. Alalay lang ako. <clears throat> Dito kami tinuro ng kaibigan ko, si Tirang Bisaya. Dito pala sila nangangayod. Ano kaya kung subukan natin sa bandang saging na yun dun? Sa bandang taas. Kasi may puno dun eh. Ha? Ah, mamaya na, dito muna tayo. Eh, sige. <clears throat> Oh, ang tilapia naman, kahit saan naman yan. Ayan guys. Ayan guys, may nadali na rin kami mga tilapia, mga native. So dadagdagan pa namin. Ayan guys, yung pamangkin ko, ayan. Ah, nilaladlad yung lambat. Malalim na lang, hanggang liig pala. Eh, di hamak yung banda sa gitna na yun. Lagpas-lagpas tao. Ayan, tabayanan na lang natin, idol. Maganda dito man lambat pag hindi masyado malalim. Yan, diretso mo doon sa baba. At may mga nahuli na rin kami. Hindi rin na zero. Kasi sa baba ng tulay pala yon. Yung mga isda doon ay mga janitor fish at saka arroyo. May mga native din doon na manaliligaw, pero mas marami palang native dito sa part ng taas, sa taas ng tulay. Kasi ayun, no, mga tusang na yan, tulay na yan. Ayan, nakita niyo may tricycle na dumaan.
Kaya dito kami tinuro ng kaibigan ko. So nga lang malalim pa. Antabayanan nyo na lang idol kasi tutulong din ako mag ano ng lambat. Uh, ngangayod kami. Itutulak namin papunta dito sa gilid yung lambat. Sana makakarami kami. Ayan guys, ito na nga yung nadali namin. Kahit paano mayroon nahaluan ng mga native. Oo. Solid na. Ang dami na, hindi lang limang kilo. Higit na limang kilo ito guys na nadali namin. No. Halo-halo na mga arroyo tsaka ano, native. Siyempre yung iba binili na namin para sigurado na may mauwi na kami. Bukod sa mga nahuli pa namin. <clears throat> Mantagay mo itong lugar na to, napakataas na nito. Ayan. Pero yung baha, abot dito sa kawayan. Ayan. So ito pagka tag-araw, ah, puro taniman ng mga gulay. Kasi sa nakita namin dito, yung may mga kubo-kubo doon sa gilid ay na nagbabantay yata ng mga halaman. So ang ganda dito ng lugar. Malamig kasi ang daming puno. Ah, may nakatira pala dyan sa taas. Ah, may estudyante na dumaan. Akyat tayo, akyat tayo. Ayan guys. So. Aray, hirap pala umakyat. <laughs> So lawak ng ano na yan, ilog na ito. Ibig sabihin, may kalaparan din. Mantakin mo ng makalakasan pala ng baha, abot yan hanggang dun sa may kawayanan na yan. Kasi dito nga umapaw na nga tubig dito. No, kalakasan ng baha, ang daming bakas pa ng tubig. So di hamak pala napakataas ng tubig dito. Ng bagyo. Hindi na rin logi yung pasyal namin. Kasi para lang naman kami naglilibang. O sa Bisaya ay naglingaw-lingaw.
Okay, at kakain muna tayo ng ano. Merienda pala muna tayo. Wala pala kami dalang baong kanin. Tinapay na lang. Okay na rin yan. Magalaw-galaw pa yung iba, oh. Kalma ka lang, kalma. Yan guys, at uwi na rin kami. At mag-alauna na rin. Ah, idol, ah, hindi ka na namin maantay. Birang Bisaya, at uwi na kami. Thank you, thank you. At napasyalan namin yung area. Ayan na. Makaiban Bridge. Ayan, may nanguhuli pa rin dun. Ah, ito guys, ah, medyo maagos pa nga. At nanabili na rin naman kami. Ayan. May tindahan dito ng mga gulay. Meron din dito mga tindahan ng shirt, pantalon. Mura siguro, fifty lang pala oh. Makabili nga minsan dyan. Ito naman, ah, sampu. sampung piso ata isa na na. Maganda pala pumili ng mga shirt dyan. Yan, biyaheng Manila. Biyaheng Monumento. Ito na yung barangay kay Pombo, Santa Maria, Bulacan, mga idol. Malapit na rin kami sa amin. Okay, hanggang dito na lang idol ang mga video natin. At bago man tayo matapos, paiwan naman po ng bakas. Uh, subscribe naman ang aming YouTube channel. At huwag na rin kalimutan i-share. Kung nagustuhan nyo man yung mga content namin sa buhay, pindutin nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa tuwing may upload tayo ng mga video.
Okay, hanggang dito na lang at maraming salamat. Magandang araw. Bye-bye.